Hello guys, what's up? Magandang araw mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Ako, ang ganda ng sinag ng araw ngayon guys. Even though cloudy siya, pero may init ng araw. So, ngayon mga kakugi, andito tayo sa Cambinocot, Cebu City. May dinaanan tayo dito guys, isang kaibigan natin na supportive talaga sa ating channel. Mag-ama to sila guys, pero ang nandito ngayon, yung father lang, yung sons <laughs> nandun sa yung mga anak nandun sa Hubay, Consolacion. So ngayon guys, daanan natin ang manukan ni Boss Nolfo Bihag. So tingnan natin guys. Alright, huwag kayong kakalas. Guys, kasama natin Kaigop.
Magandang araw mga kakugi.
Alright, Kaigop. So ito gayon guys, oh. Ganda. Ganda ng area guys. Nasa tabing daan tayo mga kakugi, oh. Wow, lamig ng hangin.
Sarap.
Boss Nolfo?
Ay, boss, hapon.
Mayong adlaw?
Ay, adlaw. Nindot sa kayo, boss, mapuno na nito pika.
Oh, tingnan nyo guys, oh. Pag nagpagupit yan, parang B-Boy Enriquez ng Cebu yan.
Ah. <laughs>
Boss na boss.
Sikan. <laughs>
So, mo ning imong area diri boss?
Aray.
Kaning ano ba to boss? Itong area mo, Boss Nolfo, nag-rent ka dito or lupa mo talaga to?
Wala.
Lupa mo talaga to? Yung mga bihag ba taga dito?
Oh.
So maraming mga bihag dito, no?
Yeah, oh.
Kasi guys, last time may nakausap tayo doon, yung nag-ano ng mga Bermuda.
Oh, first cousin, first cousin.
Parang kamag-anak mo eh. Oh, yun.
First cousin na.
First cousin pala nila guys. Oo. Na ang negosyo is mga Bermuda grass naman. Nako, naano natin doon, nadaanan natin last time. Ngayon, ito boss, gaano kalaki itong area mo boss?
Wala ko na. Alas ito.
Andun sa taas.
Das. Dito pa.
Guys, ang laki pala ng lupa dito ni Boss Nolfo. Pero,
Sakto sa mapuno nas manok.
yun. Pero guys, ano ko na sa inyo mga kakugi, matagal kasing hindi nagmanok na si boss.
<laughs> Sabi na tanon. Oh.
Ilang years boss na tumigil ka?
Almost 12 years siguro.
12 years na tumigil sa pagmamanok. Ano ba ang nag-push sa iyo, boss, para bumalik sa pagmamanok?
Pagbalik. Kaya anong pag kuan ako sa manok, o sa kuan ba? Pagbiyan ako sa manok tungtong ano?
Tong maraming kawat sa kuan sa manok ba? Pag lalakaw ba?
Oh. So, magnanakaw.
Mo to nga.
Tapos dito lang yung manukan mo dati.
Dito. O di sa Konsolasyon pa.
Dito na. Sa Konsolasyon pa.
Konsolasyon. Mo na nandito ng mga manok.
Kasi doon sa area nila guys, sa may Hubay.
Konsolasyon. Hugan, Hugan.
Hubay ba to? Ah, Hubay, Hugan.
Hugan Konsolasyon.
Sa may Hugan, Konsolasyon mga kakugi. Marami kasing mga bahay-bahay. Even though may lupa sila boss doon, mga may dako sa tuhawan boss, no? Ay nadali siya doon guys sa mga magnanakaw.
Mananakaw.
Kasi itong mga magnanakaw kasi, heads, 25 heads ang nanakaw.
Marami dyan. 25 pieces. 5 pieces.
Ang sakit ng mga kakugi. Palagay na lang natin ang isa doon tag 6,000. Tapos 25 piraso ang ninakaw. Masakit yun. Kaya 12 years kang huminto sa pagmamanok, boss. Pero last year mga kakugi, sumali si boss sa ating Sukol Part 1. Muntik nang mag-champion. Isa na lang.
Insurance.
Isa na lang kulang.
Para champion.
Ngayon naman guys,
Pagbabalik lang to. <laughs>
ang pagbabalik, the return of the comeback. Ngayon. So ngayon guys, pasyalan natin yung area niya dito ngayon. Tapos, kwento-kwentuhan ng konti-konti, no? Alam niyo naman, mga kwentong kalye-kalye.
<laughs>
Kung sa pa na tinuba-tuba o nga istorya, boss, no?
<laughs>
Ito, boss, bahay mo to. Dito ka nagstay.
Yeah.
So, ngayon, dito ka na talaga nagstay. Hindi ka na umuwi.
Sunday na dito sa kuan, Konsolasyon.
Ah, Sunday ka na bababa. Sila, Boss JR, to dito, so, pupunta na sila dito pag ano.
Ato dito. Ako to nga rento na ko ni kay nga rento kong conditioning ba. Ito nga lang sa kuan, to na lang iyang kuan, to na lang iyang suonon pa na siya, tungod tong hangin.
Oh, ito guys, oh. Inumpisahan na ni boss, oh. Tingnan mo. Oh. Kung makikita nyo guys, ito, talagang atin-atin lang, inato lang, no?
Pwede na. <laughs>
Oh, ginawa na niyang konting conditioning area.
Pagsugod naman. Conditioning.
Kasi matagal-tagal din, 12 years, boss, no, na wala na hinto, no?
Mura na.
12 years, more or less. Ito guys, ito na si boss nakatira. Dalhonon po to.
Oo, silbi ako lagi itong kuan, basta mauwi na ko ba? Yung line ba?
Simple lang naman bahay ni Boss Nolfo ito guys, oh. Tingnan nyo. Oh. Pero ang lupa nila guys, hanggang doon pa. Yan, nakikita nyo. Yan, tabing daan lang. Pero, ayan, kapatid mo yan nandyan.
Kapatid yan, yung kapatid.
Yan, doon sa may ano, yung may nga ng motor.
Ano? Oo.
Oh, mga bihag, ginapulos na boss.
Diha.
So dito pala boss, ikot tayo dito.
Lapok dula do.
Sige lang, okay na.
Ito patong butas nito.
Sige lang, kay bukat mo sa to.
Oo, sa noon ba?
Tingnan nyo guys. Yan. Dito na ngayon inuunti-unti ni boss. Guys, wag kayong magtaka. Yan lang muna ginagamit ni boss kasi
Yung maprekon to. Oo, hindi pa.
yung order niya ng mga rubber hindi pa dumating.
Hindi pa dumating.
Oh, yun.
Hindi pa dumating. Ito ra.
Ang nandito ngayon, boss, mga ilang heads na to nandito.
Kuan, sa mga kak lang, mga kuan ni, kak lang, mga 40 plus.
Naka-cord. Sa cocks lang 40 plus. Ang mga stag
Mga almost 100 din naman. Stag, 100.
Almost 100 sa stag. Ah, sama na ang cock ug stag, almost 100.
Dari mga stag.
Ngari mga stag.
Stag. Di, stag. Kuan kay kak ni diri.
Ah,
Ito mga kuan ko dito.
so sa banda dito pala mga cock. Tapos sa banda doon mga stags. Yun.
Stag.
Tapos ang breeding nila guys ni Boss Nolfo nandun sa Konsolasyon sa Jugan.
Hugan, hugan.
Aakyat tayo doon, boss ha.
Muna akong para nimo ha.
Ha?
<laughs> Para imo ni.
Ah, kani.
Oo.
Para kuan na ni, para sa March 3.
Oh, March 3.
Ah, tingnan nyo guys. Ayun, no? Boss, ano-ano mga bloodlines na gamit mo dire, boss, ngayon?
Kuan kini sa mga kuan ni gikan ni kani mga kaberas kang kuan ni ang takoy. Takoy sa Bacolod.
Ah, sa Leyte or sa Ormoc.
Oh, dito Ormoc.
Oh.
Ang katata mo na to, katong mga kuan ako mo na to mga pirihats.
Ah, mga perihats. Kanang perihats nimo, boss, saan galing?
Sa kuan na kang attorney sa ito na eh. Gikan na sa kuan. Sige nga sa attorney eh.
Dugay na na.
Sa taon na.
Taon na. Wala gid nimo gipuo. Mike agi nimo.
O dili kuan na sa kuan na pagbalik lang nako.
Ah, pagbalik lang.
Pagbalik lang nako. Mo to akong gitesting dito sa galera mo tong
Oo, mo di. Mo tong na champion, happy ta ma champion.
Apit champion.
Yun. Ah, di, delta boss. Saan ni Popeye Gray?
Oo.
Oo, na.
Ang kana kong buhat sa bungan da, boss.
Asa da babaw?
Oh, dapat tagan dong.
Ah, diha.
Kana kong buhat mo.
Diha mo lagay nang.
Dako pa nag-area to.
So apil pa na imo dito. Lapos pa. Yun.
Ato sa nang katong breeding na mo ron na ito na ko butang.
Diha na ibutang. Yung breeding mo ngayon, boss.
Ano ko sabungan.
Ilang ano yon? Ilan ang breeding material sa gamit mo ngayon, lalaki?
Kuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 8.
8 kalaki. Ang bayi,
Sa kalaki 3.
mga 24.
3. Oh, wala. Ya, kapag i-breed pa kay tungod sa area kung ako'y kuan ni kulang pa.
Breeding pen, kulang pa. Pero tan-an ako, boss. Why siguro next year magamit na nimo ng area dia.
Oh, padiri pa sa.
Aw, dire pa.
Diri pa.
Patag ba rin, no?
Oh.
Tan-an na to.
Patag na di. Pasa lagi dong kay kuan dong.
Malaki-laki tong lupa ni Boss Nolfo, guys.
Eh, mga taong dong.
Imo hana.
Asa kuan lagi kuan sa kong libre. Kana isa dire pa na dong.
Uy, magwapo diri sa babaw, boss, eh.
Kaya mo lagi mari ko magkuha sa bunga diri.
Ano dol?
Oh, nindota diri boss oy.
Ari ko pagsabungan dol dito.
Wow.
Ari ko ni kay dol.
Kani tibok buntod, apil ni.
Kato apil lang.
Botoy.
Ngani ko pagsabungan dol dito.
Wow, nindot oy.
Kini ang taranan sa kuan dol nga rito buyan akong mga katurong kuan ron.
Wow.
Tama nang ipanadol nga ri. Ngari mangga.
Kuto ba ng sambag?
Sambag ano nga ri.
Ya padung ris babaw.
Baba.
Lubi.
Mangga.
Tumangga. Nindota diri boss oy.
Ngari ko pagsabungan. Nahinay lang sa.
Bito. Guys, ganda dito.
Sugod pa man.
Itong area ni boss mga kakugi, nasa hill, pero ang hill, patag sa babaw. Ito ngayon. Tapos malapit ang karsada, Barangay Road. Tapos malaki pa doon, malawak pa doon. Guys, excited akong makabalik at dito mga June.
Mana?
No, okay. Nga siguro tayo maigot na no.
Naghanata. Oh, nana. Oh.
Mga June, July. <laughs>
Ang pabanding na sa tato.
Oh, pabanding na sad.
<laughs>
Guys, si Boss Nolfo mga kakugi, matagal na sa pagmamanok pero nahinto nga lang siya.
Oo.
Na-discourage siya ba nung magnanakaw ba?
Magnanakaw.
Sarap dito guys, dito sa area ni ano ni Boss Nolfo. Yung mga bata, boss, minsan na sila pupunta dito.
Minsan na.
Oo, kasi yung trabaho nandun sa baba, no? Guys, very potential itong manukan ni ano Boss Nolfo mga kakugi. Ang area suitable talaga sa pagmamanok. Tapos may area pa siya doon sa taas na doon niya ilalagay yung gradas. Tapos baka doon na rin ang conditioning area. Tapos ang cording area niya dito. Ganda tingnan naman. Ganda. Target mo boss, mga ilan kaya ang macord natin this year?
Nasa mga 150 siguro.
150.
Kasi
Tapos sa ngayon, hindi pa kayo nagbebenta, no?
hindi pa.
Gamit pa lahat.
Aw may mo. Nari ba tayo talamban eh. Kuan sa tanaw mo ko diri. Ay, aw ma kuan.
May mauyunan? Ah, bitaw. Ito guys, madaling matunton tong manukan ni ano ni boss kasi nasa tabing daan lang. Purok ba na siya na? Purok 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 size.
Purok size. Purok size.
Purok size Kambinokot.
Ay, lado man ta kay mga bihag.
Oh. Tapos tanong lang saan ang manukan ni Nolfo Bihag.
Mga bihag.
Ito guys, parang ano to, parang community ng mga bihag to dito.
<laughs> Halos.
No, mga kapatid, pamangkin, pinsan.
Minsan.
Sarap. Guys, pag ganito ba, parang ayaw ko na bumaba sa syudad.
<laughs> Oh, init kayo.
Kasi sa syudad, mainit.
Oh, bitaw.
Pagpasok mo sa bahay, kailangan aircon agad. Kasi mainit ba?
Oh, ito sa Konsolasyon yung mainit eh.
Oo.
Mabuti dito kay malamig ba.
Ngayon, boss, ilang tipis ang in-order mo muna na rubber?
Kuan. Murag 100 ta mong kuan.
Order 100. Deliver to rin na.
Oo. Kaya nag-order ko atong kuan lagi, mahal ay 600.
Tapos, oh, katong fiber.
Oh, Viber dito bitaw ko sa Talamban kang kuan, kang oh, tungsi.
No, kang kuan. Kang Chungsi. 650.
Kam ko na palit og PC 650.
Ato ka magpa 650, way labot ang kahoy.
Oh. Oh, wala. Anam tay daghang kay.
Oh, daghang kahoy diri oh.
Wala gid man nila sa nako na. Sa ako kay nagbuhat ko kuan.
Tama.
Ano?
Guys, no? Pag ganito ba, talaga makikita mo talaga ang potential mga kakugi na lalaki talaga. Ilan lang ba sa mga napuntahan ko na mga potential na hindi talaga lumaki? Halos lahat mga kakugi lumaki talaga. Kasi itong pagmamanok hindi mo mapipigilan. Di ba, boss? Pag namisa ng itlog, namisa, tuloy-tuloy na yan. Kasi masarap tingnan pag marami yung mga alaga mo. Even though masakit sa bulsa, kasi sa patuka.
Ah. <laughs>
Pero pag nandyan na, ay talagang hindi mo alam kung saan nanggaling yung pera.
<laughs>
Di ba? Nangutang ka. Tapos pag may bibili, benta mo, iilan, hindi mo naman ibibenta lahat. Kasi si boss mga kakugi, talagang pasalamat ako dito kay Boss Nolfo. Kasi pag may event tayo, may pa-event tayo, supportive talaga yan. Minsan, dalawang entry ang isasali. Kung hindi makaya, at least isa.
Oh, sigurado siya.
Pero first time kong makapunta dito kasi kababalik lang din niya sa pagmamanok. Dati doon sa Hubay man yun, sa Jugan.
Konsolasyon.
Sa Consolacion man yun.
Hugan Konsolasyon.
Pero maganda, maganda dito, boss.
Ano sa una kay pa makita mga balay puno kay na ko sa una mga 80.
Dito. Ngadto sa Jugan. Mao jud, mao jud.
Yan tong nakaw ko tong akong baligya ba. Ito na sugod ang krimen ako.
Hindi ka na nagbenta, ninakaw na lang noon.
Kasi nakaw nun kay in derby naman ko ako eh.
Ready na.
Yan ang akong baligya kay mo derby naman ko. Ata dire kay way krimen dire. Safety pa.
Safety dito guys kasi alam man nila kung may mga baguhan na pupunta, papasok.
Safety. <laughs>
Kasi sila dito, matagal nang nakatira dito, tapos mga pamilya-pamilya lang. Pag may nawalan dito, isang ibig sabihin nun, inside job.
Inside job.
<laughs> Pag may mawala, di natin maano yan.
Wow, inside job.
Lalong-lalo na pag ano, pag panahon na ng maraming mga event, maraming paderby. Kasi maraming bilihan sa mga manok niyan.
Even though guys ito, nakikita ko, malaki-laking gastusan ba to? Kasi yung tipis lang.
Lagi TV pa.
Magkano yung TP? Tag 500?
Isang 500.
500. Ang order mo is 100. So 5,000 na yon. Tapos yung dapuan pa. No, basta may plano naman sa dapuan, boss. Kuan, tubo?
Para tubo, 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 oh, kahoy.
Tubo, tapos ang gaya ng kahoy. Oh, yun.
Parang taas. Ah, mo na temporary yan.
Oh.
<laughs>
Tapos kipinganan pa yung mga cages para kipinganan. Just in case may bagyo or whatever, dapat makiping natin.
Keeping.
Tapos may kuryente man dito, boss, no?
Ah.
Ayan, may kuryente. Ah, mga poste-poste siguro para naisuga.
Ay, kipinganan na kanon. Kadto sa ato tayo mga kipinganan pan ere na ang kuan para safety.
Oh, very safety dyan. Nya, healthy ang manok dito, guys.
Oh, healthy, yes.
Healthy talaga.
Ah, sagbot gyud dito nga dagkong tuhod sa manok. <laughs>
Tama.
Mga sagbot.
Maganda na dito guys, oh. Kasi ano na? Carabao grass na. Carabao grass na yung ano dito. Lupa dito, Carabao grass na. Tapos ngayon guys, ano, kulang na lang dito yung i-deliver na rubber tipis. Nag-order si boss ng 100 piraso daw, tag 500 yung isa. So, yun lang hinihintay nila guys. Para mailagay dito, maisaayos na. Hanggang doon, baka madagdag yung lupa yun, sa kanya din doon, kay boss din yun. Baka within the year, magamit na yan doon. Yan, ang bahay ni Boss Nolfo. Yun guys, galing. Boss, maliban sa pagmamanok, ano pa ang ibang pinagkaabalahan mo? Parang source of income mo talaga.
Sa katong sa electrical mo process, mo process sa pang electrical.
Ah, makyaw ka, electrical, balay. Mo process. Ah, engineer ka, boss?
Pwede semi.
Semi-engineer.
<laughs>
ME. Murag engineer.
Oh, matang.
Pero ano pala guys, si boss pala, tumatanggap siya ng mga electrical works,
<laughs> Electrical. Pwede mo ano sa mga balay, mo set up pas balay ba, mo wiring, wiring.
mo construct, mo wiring sa mga balay-balay, mo repair, mo subay sa mga linya, tapos mag-process sa mga papilis para sa
Oh. Linya na. Oh. Tulo dire, tulo barangay akong gidala dire, Paril, Lusaran, Kaminukot, within Cebu City.
within Cebu City lang.
Oh, panmudawat ko sa mga ubang kuan sa mga oh.
Consolacion, Mandaue, na area. So yun guys, kung mayroon kayong mga ano dyan, mga kamanok, mayroon kayong itinayo na or itatayo na ruida, gradas, or manukan, gusto nyong palinyahan sa kuryente, dito kay boss.
Oh. Bahay. Oh, dito.
Madaling kausap si boss kasi nagmamanok din ba? Kapamilya. <laughs> Ka-team, kakugi.
Kakaugi.
Yun. Tsaka, Isa sa mga abangan natin sa March 3.
March 3.
Father and Sons.
Mm. <laughs> Father and son.
Father and Sons yan. Yan. Muntik na last year. Hopefully this year, makuha na.
Oo. Kuha na, basin. Kuha.
So shout out kay Boss GR.
Ah.
Waka kibalo boss na papa ni mo dere.
<laughs> Nandito na.
Ako na vlog. <laughs> Ganda pala ng manukan niyo dito, boss.
Oo.
Boss GR.
Asin po.
Baka maka-concentrate ka, tulungan mo dito papa mo, no?
Mm.
Pwede siya makataon.
Di, ini man dito sa breeding rin to siya.
Ari na siya diri.
Mm.
Ang in charge pala sa breeding ngayon si Boss GR.
Mm.
Ayun. Si GR, boss, kaya pinangalanan ng GR, Junior eh.
Junior. Junior.
Nolfo Junior.
Alpha Junior. <laughs>
<laughs> Mao day GR day.
Oo. Alpha Junior.
Mao day. So yun, malaking area to, malaking potential to ng manukan. Ako, excited akong bumalik dito, guys. Hopefully June, July, marami nang makod.
Mm.
Nandun sa kabila, maano na yan, malagyan ng net na yan para may bakod konti.
Mm.
Ako, tapos yung gradas doon sa itaas, sa may patag. Ganda doon, boss, tapos lagyan ng kubo doon sa.
Oo, kubo, kubo.
Kape-kape ka dito, andota eh. Ako, sarap talaga.
Asin phone.
Walang. So yun, mga kakugi. Maraming salamat sa panonood niyo, boss. Salamat kayo, Boss Nolfo, ha.
Salamat. Salamat.
Salamat kayo.
<laughs> Sa pagbisita.
Na.
Salamat sa pagbisita.
Oo. Basta mga kaibigan natin, talagang bisitahin natin.
Ah.
Guys, ito guys ha. Ito natutunan ko rin to sa isang kaibigan ko. Yung pagbisita ng mga kapamilya natin, mga kaibigan natin, gawin natin habang tayo'y buhay, habang sila'y buhay pa. Kasi iba naman yung bibisita ka kada November 1 na lang. Hindi mo na makausap yun eh, di ba?
<laughs> Di na, di na.
Di ba, boss? Habang may time pa tayo guys na makausap natin sila, ganyan, eh, bisitahin natin.
Mm.
Kaya itong ginagawa natin, yung mga dating kaibigan natin na bibisita sa mahabang panahon na hindi na nabisita, bibisitahin na natin.
Ah.
Yun, di ba? Maraming salamat kayo, boss, ha?
Salamat, salamat, salamat.
Guys, mga kakugi, maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang dito na lang muna ang episode nito, dito sa Father and Sons Game Farm, kay Boss Nolfo Bihag, no? Maraming salamat guys, aabangan ninyo. Pag marami na yung mga manok, dadalhin ko kayo ulit dito, bibisitahin natin ulit para ipapakita ko sa inyo yung mga available nila. Hopefully by August, July, marami nang nakacore dyan.
Mm.
Baka may gusto ka pang sabihin, boss.
Ah, okay na.
Okay na?
Okay na, oh.
Yon.
Okay na.
So okay na. Boss GR, ha?
<laughs>
<laughs> Waka kibaw sana ako dire. <laughs> So guys, maraming salamat.
Okay na.
Shout out sa lahat ng taga Leyte. Mga kaparintihan na mo din ha. Shout out sa lahat ng mga taga Bugo. Yon. At shout out sa lahat ng mga nanalo sa paraffle natin. Yung iba hindi pa namin natapos sa pamimigay kasi for example yung kay Wakila, kukunin pa namin doon sa Bacolod. So yun, mga kakugi, pag may sipag, may aanihin.
Maya.
Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani. Okay. Alright.